Hi guys, so ito yung buhok ko before. <laughs> Dahil magpapakulay tayo today. Kasi ako nagkulay, hindi pantay. I wonder if she can trim it for <laughs> No. Papunta na kami at maulan nga. Kita niyo yung ano likod, misty. So ayan ang before natin. Mamaya pakita ko sa iyo ang after. Pag natapos na. So ayan guys, nasa stoplight nga tayo, no. Ang tagal ng light magka-green. So ayan, malapit lang punta natin. Dito na kami. Yung buhok ko. Hindi bantay. Ito may kulay dito. <laughs> Kaloka. Kaya papaulit natin. Ako lang kasi nagkulay nito eh. Kasama sa rin. Only short. Okay, bye. <laughs> Parang nagla. Okay na. So ayan guys.
I like your curls.
<laughs> Yeah. Ayan lang, pina-even ko lang yung ano. Hmm. Yung kulay ng buhok ko. Okay na. Hoy! Umuulan! Kasi hindi siya pantay, so okay na siya. Dark. So, yan ang gusto ni Habi eh. Whatever. <laughs> Nasunog yun. Nandito kami sa ano, Taco Bell. Bumili ng pagkain after sa salon. Yung nag-dark lang yung buhok ko. Oh. <laughs> Tapos kinur lang. Parang wala lang nangyari, di ba? Mas naging dark kaysa kanina. <laughs> Ewan ko ba, hindi sila basta-basta nagkukulay dito. Kasi kung lighter,
Look at these makeup fucking free, bro.
two hundred dollars, two fifty. Ito, one twenty lang. Hindi ko alam bakit ayaw nila maglagay ng kulay. Diba? So, hi, kasi nga overlooking yung Starbucks dito sa loob ng Taco Bell. Ayan, ang ganda ng lighting. At ito na nga yung pagkain natin na binili, yung deluxe, ano ba to? Order namin. May isang burrito, may isang taco, may... Guys, iba sila dito magkulay. Hindi ko alam bakit di nila magawa yung katulad sa Pinas na gusto mo ng light. Di ba kanina light pa yun? Mas lighter pa dito. Ngayon nag-dark. Hindi ko talaga alam. <laughs> Oh my gosh. Dark na ulit yung buhok ko. Gusto ko light para mag-blooming ba? Wala eh. Ano, one hundred twenty pa naman yung bayad. Mahal diba plus tip? No.
Okay.
I'm eating burrito but I'm thinking rice. Dito kami sa Starbucks. Gusto niya ng kape. Kasi mag-ano kami ng extra income. Siya lang pumunta doon kasi umuulan. Hirap mag-ano, labas-pasok. Mogo-mogo, strawberry and mango.
Babe, here, look.
Ha?